Hello mga agaw. Um, uban ni meron kay mga to ay meron sa among kuan, mga baol, bukiran.
Bukiran.
Tapos mga ate po among kuan no, mga agaw.
Mga ate ko mga agaw na akong katayan mga agaw.
Itesting daw niya ang kuan.
Tanaw sa akong katayan mga agaw na mga agaw. Pugong kay na mga agaw kay luto rin kinaon mga agaw.
Bola lang yan.
Luto.
So mga agaw, uh, padulong to dahil mi sa bukid. Uh, kami lang uh, upat kay among mga kauban, siyempre gisakitan og ngipon tapos balay din ang isa gisakitan pug tiil debate.
Mga yagang. Ay gibate.
So kami ray mo lakaw mga agaw. So padulong na mi padulong sa bukid gid mga agaw.
Um, sa among bukiran, bukiran mga agaw, mag mga yagang, manguha po meron og kayagang. Basi ganahan mo mga agaw.
So mga
Ka mukaon man kakagang.
One hour later.
So mga agaw, uh, padulong na to dahil mi nagsubay sa sapa. So na padulong sa bukiran. So mga agaw, uh, mo dahil ni gitawag namo alingatong agaw kung kung maditigan ni si imong panit, grabe ning kasakit o grabe ning kakatol.
Madapigan nimo na.
Kung diri na sa imong panit makuan, pero kung sa
Dugay na.
Pakita, pakita.
imo rang kuan kini kini grabe gini sa kasakit mga agaw. So mao ni ang mga bantayanan kung okay.
Ang galing! Ang galing!
Sa bukid mga agaw, tanawa.
Grabe kay nakakatol mga agaw, dali ra kay na mo ipik sa imong kamot, mga panit, dali ra mo ipik diri.
So mga agaw.
Pagkauto nimo na, grabe nakakatol kaayo, dugay na mawa.
Paano masabi?
Manang kana magbantay manag maka kuan mo sa bilaw mga bukid, magbantay mga mga agaw, mo na kinabuhi sa mga lumad mga agaw. Subidag bukid, kapoy kaayo sa bida. Nang paingon na dito sa
Mga agaw, tambo kayong tundan mga agaw.
pangak kay mga agaw.
Mga agaw, tambo kayong tundan mga agaw.
Subida mga agaw.
Mo ni saging na tundan mga agaw. Tambo kaayo. Dakog bulig siya. Suglod.
A few moments later.
Action.
Mga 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 agaw, ibahe kami mga ka- kadagang. Mga dagang kami.
Nga namo og nabay kagang diri ah. Diring dapita. Ako di mo ko kakuan kay nagdala mo ko aning limokon. Tingnan nato mga agaw, nabay kayagang mga agaw. Mag ako nang gihatag akong limokon mga agaw kay para makakayagang ko mga agaw.
Mga sa mga agaw, mga dagang.
Ah, kami hatagan mga agaw. May gibebit-bit ni Agilong mga agaw.
Mga mga agaw. Mga agaw, dili kadagang ho.
Mga agaw. Dali mga agaw, na narakayagang mga agaw. Tingnan niyo, ay isa isa burita, burita.
Dagang din mga agaw.
Narakayagang mga agaw.
Yan mga agaw, kayagang mga agaw. Mamaak yan mga agaw, na mga sipit mga agaw. Kani mo ni
Oh my God! Wow!
mo ni ma makasipit sa imong ipong, grabe na kasakit.
Mamanga ini mga agaw, mamanga.
Nga ipapakin mo kamot.
Grabe na kasakit.
Mamanga kayo ni mga agaw. Ano di ini? Kawa di.
Kung ay kill para di kadagan.
Sakit kayo mamaak mga agaw, sakit.
Huli ako mga agaw.
Ito mga agaw. Dini mga agaw, dukot di, dukot di kayagang dini. Nandito.
Oy, nandito mga agaw.
Dito, dito. Kunti lang ang mga agaw, kunti lang.
Ay, oh.
Medyo maliit-liit, gamay.
Kunin mo to kaya baka makapaak pa yan. Makakagat na dito, masakit yan.
Mga agaw.
Di totoo yan.
Mga agaw, ito na pala mga agaw.
So mga agaw, nakahuli na ako ng dalawang bita. Ito. Oh, mga agaw, bita.
Wag mo, wag mo, wag mong anuhin, wag mong
Makadalagan yan, makadalagan.
wag mo ano ano ba yan? Wag mong wag mo ano, wag mong wag mong bitawan, di ay, wag mong bitawan.
<laughs> Masisira ang buhay mo mga agaw. Pag,
Mamamatay ako dol. Pero anong pakiramdam?
Ay, wag mong bitawan mga agaw, wag mong bitawan.
pag makagat ka ng kayagang,
Huwag mong subukan. <laughs> Sisirang buhay mo.
Ano ba itong patayin mga
mga agaw, tignan mo kung na ito, kayagang, mayroon na naman. Nagtatago sa maliit na bato. Ito mga agaw, oh.
Ano malubong mo lagi?
Masakit ito pag makakagat mga agaw. Masakit. Sakit ka lima mga agaw. Shout out, shout out sa mga Tagalog sa Manila.
Saluduhan kita. Hey!
I-shout out, i-shout out ng mga mga yagang kudra.
Ito pala ang, ano pala ang ngalan nyo dito?
Yeah, i-shout out ng mga mga
Parang anak ito ng ano, alima, alimango.
Sa amin, sa amin yan is alimango.
Yeah, i-shout out na itong mga mga yagang dira.
Alimango.
Ito mga
Ah, mga agaw, ah, shout out to this mga silingan namo sa Purok four o Purok tres o labihan sa mga barkada namo o labihan sa taga Pirada nga shout out nila sa Pirada sa among igagaw nga si Bagir nga mo'y dato diha.
Ug sa mga O F W mga agaw.
Oh, nahumok yo.
Ingat-ingat kayo dyan. Shout out sa mga viewers namin.
Yan, nahumok yo.
Ito pala ang ginawa namin ngayon.
Nahumok lagi na. Na no, humok. Na, humok.
Medyo
Isda ni ba?
Shout out ko sa akong barkada
pa, kasi
Lagi humok lagi.
diha sa Junioran nga si Balot.
Tara lagi lagi. Na humok.
Kumusta?
Oo, tara.
ug sa mga view, ug sa mga nag-view sa mga mga kalumon mga agaw.
Na balin-balhin. Oh,
Shout out diya sa inyo.
Sana all.
So kanina mga agaw, yung mga Mamanwa brothers natin, no? Ayan sila. Ang hirap talaga ng daanan nila dito.
Simula doon sa uh, kung saan kami nanggaling, umakyat kami dito para pumunta sa bundok. Sumama ako sa kanila para tingnan ang
Mga ano.
Kuha.
paghuli nila ng sinasabi nilang alimango. So ayan sila.
So mga agaw, ah, tuod dire dire mo tap taman kay magsawad na mi karon kay ang among bukiran na nila sa babaw. So dool na lang.
So,
Padulong na mi ngadto ah.
so mao ni ang kinabuhi nila mga agaw.
Mo ni ang mga kinabuhi namo mga agaw.
Ito yung sa lahat ng mga nanonood, no? Ito yung uh, pamumuhay nila sa araw-araw. Ito yung mga ginagawa nila. Kumbaga ito na yung kinalakihan nila na uh, tawag niyan, panghanap ng ulam.
Mga agaw. Tingnan natin, mag-scout tayo dito mga agaw, mag-scout. Para igiban ng ano, tubig.
Ito yung mga araw-araw na ginagawa nila. Bibidyo natin lahat.
Bagi. Dire ba?
Yung ginagawa nila, yun yung tubig. Diyan, kukuha ng inumin.
Hinay man. Ano ba? Da.
Mga agaw para may maigiban tayo mga agaw.
Pagka atrasado mahintang na pa.
Okay.
Ibuli ara kusog.
So ayan na. Kita nyo naman. Dito sila kumukuha ng tubig sa ilog. Ilog na mabato.
Fresh ang no, tubig dito mga mga idol, mga agaw.
Kasi ang tubig sa bundok talagang malamig mga agaw.
Wala bangilig ba to ng ilalom? Di ba kanang bandapit dira?
Malamig ang
Sumama ako sa kanila mga agaw. Makita ko talaga yung ganda ng
Bangilig ba to ba kanang may biyak?
malamig ang uh,
uh, area. Pero ang problema lang mga agaw, kasi masyadong malayo at yung daanan talagang ang hirap.
Diha ba diha? Wala. Iti ipaubos ka pa per hour.
dito na dito. May may nakasuksok dito na ano, isang kayagang. Anong pangalan ito sa mga Tagalog? Maliliit lang dito basta ano, sapa.
Kani
Iba yan sa dagat kasi alimango yan, ma malaki. Kakain din ito mga mga agaw dyan. Mga agaw kasi nilagay lang namin sa bulsa kasi walang nilagayan.
Agaw, dito mga agaw. Merong dako mga agaw. Na mga agaw.
Oh, malaki. Dakula ito, dakula.
Ah, dako. Gwapo ah.
Masakit pag makagat ka ka ito.
Masakit ito mga ano, mga agaw, mga idol.
Dako oh.
Masakit ito pag mga makagat yung kamay mo, ito, ito ang no, ngipin niya.
Masakit. Mm.
Sakit pag makagat ka. Parang iwanan ka ng sasakyan.
Ano ka nasisira, ulo?
So, lubog naman kayo mga agaw.